Kami ay magluto ng tawok. Tawok, guys. Chicken. Patatas. Kamatis ang ating mga sangkap, guys. Chili nga powder. Pulbiber. Tomato salsa. Isang salsa, di ba?
Evet.
Dason garlic. Ilagay namin sa manok namin, guys.
Biber.
Biber.
Kırmızı biber.
Tawag ni sa ano sa
Kırmızı.
Sa Tagalog ay ano tawag do? Bell pepper, guys, bell pepper sa English. <laughs> Bell pepper nga pula. Yan, dito kami sa garden ngayon. Star margarine.
Evet.
Star margarine, ito ay Turkish style nga pangluto, guys.
Wash.
Helper ako subong helper, guys.
Domestic helper.
<laughs> Helper ako ni kuan ni Boss Selim. Siya ang maluto, ako ang naga-slice, guys.
See guys, I make cooking.
Swan. Onion, guys. Bombay. Yan, ito na guys ang aming garlic. Ginpanitan ko na guys ang garlic, guys. Bilog lang siya guys nga pag ano pag slice.
You make a
Yan, ginlagyan namin ng oil, guys. Yan, i-ano natin guys. Naghugas ako ng kamay guys ha. Baka masabi kayo na hindi ako naghuhugas ng kamay. Malinis yan ang aking kamay, guys. Tapos ilagay namin ang sauce, ang tomato paste. Tapos naglagay kami dyan ng chili powder, kikik. Tapos lagyan namin ng tubig.
Mixle baba.
Kag i-mix.
Oğlum bu şey tuzu lan. Turşu tuzu. Olmaz ki bu.
Yo. And then ginlagyan namin ng black pepper, asin. Yan guys. Dapat mag-ano kayo ng kamay nyo guys ay dapat malinis ang kamay. Yan guys, magmarinate sila guys. Yan ang ginlagay namin guys. Yan. Tapos same malangali full pepper.
Bırak şunu ya, geç tarafa.
Tapos, inlagyan namin ng curry powder. Ang aming patatas po ay bell pepper, kamatis, onion, garlic.
Yan, ang daming gulay natin, guys, sa ating <laughs> ano, guys. Ang sarap yan, guys. Specialty ni Selim.
Çok güzel.
Yan, ginlagyan ng Star Margarine. Kung may butter kayo, pwede din.
Pin. But.
Yan, ilagay namin sa sulod ng oven. <laughs> Guys, luto na po ang aming ulam. Ang luto ni Bosco. Yan ang aming kanin, guys. Yan, tara guys, magkain na po tayo. Yan, ito na guys, ang aming ulam. Luto ni Boss Selim. Luto na po. Ito ay chicken. May patatas ang aming ulam, guys. Ang aming ulam. Ito po ang aking kanin, guys. Yan.
Bacağım yandı ya.